Alright, good morning mga boss. Ayan, so pasensya na ho, matagal ho tayong hindi nakapag-video. Ayan, ayan. So ito yung mga piniflex ho natin, yung ating mga papuro ng mga golden boy. Ayan po sila. At yung ating two-time winner na white gold. Ayan. So burgak po natin. Sila po ngayon ay lugon mga ka-agri. So bali by next year po, so mag-breed ho tayo ng all reds. Mostly po 80% po pula. Yung mga golden boy po natin. Ayan. Lima po ito na sinid fowl natin. Yung breed natin, bali 7/8 po sila, no? So ayan. Ito naman po ay mostly po sweaters po ang sa atin ngayon. Ayan. Itong isa, bali ano po yan, golden boy din po yan. Naglilimlim mga ka-agri. Ano? So meron tayong spangled hatch. Ayan. Ano po? Kumuha din tayo ng basilan kasi ayan po, basilan po yan mga ka-agri. Ayan. Ayan, basilan ho yan mga ka-agri. 5 months pa lang ho yan mga ka-agri, pero malaking manok po, no? So ang purpose ni basilan, para po yan sa ano, panglimlim. Ayan, ito yung isang golden boy natin, napakabait. Pag sanay ho sila sa patuka, mababait sila mga ka-agri. Ayan. Yung nandito naman, yung ating pumpkin mga ka-agri. Ayan. Medyo dinali ng bayawak yung buntot nito, muntika na. Ayan. So, marami ho tayong mga ano dito, babae, pero nag-focus lang tayo ngayon sa sweater. Though may mga gray tayo, ito yung old line pa rin natin na Lali Romero, gray. Ayan. Ito ho yung may palong mga ka-agri. So tinanggal natin yung palong. Ayan. Yan, medyo napabayaan natin dahil nagkaanak ho si Mrs. mga ka-agri. Kaya medyo pabayaan natin yung mga alaga natin. Hindi naman totally pabayaan. Yung oras natin mga ka-agri ay napokus ho sa pag-aalaga. Ayan, meron din tayo dito mga pasibol. Ayan, ibibigay tayo. Sweater pa rin to mga ka-agri. Ayan. Sa kabila, ito yung nanay.
Yung spangled hats, ito yung anak niya. Medyo malaki. Malaking manok ho ito mga kaagri. 3 months ho ito. Yan, medyo maano pa. Ito naman po yung bago natin, which is, ayan. Ang tagline nito, guwapo at magaling. Ayan. Eskulin po ito, mga kaagri. 3-time winner po ito sa Maynila. Ayan. So, pinauwi na natin dahil pang-broodcock. At yung sa dulo po, ayun, yun po ay EEJ. Ayan. Authentic ho yan mga kaagri. Doon pa yung leg band niya. Golden boy din ho yan. Cross sa 5K. Ayan. Ayan. Ito yung sweetheart niya. Ayan. Siyempre, yung dito, umunti ho mga kaagri yung production natin. Umunti ho. At saka dito rin sa simpleng manuka natin, medyo ho mga kaagri ay yung bandang dulo doon, medyo madamo na. So, pag may time tayong maganda-ganda, magbibigay naman ho tayo. No ho. Ayan. So, ito yung mga natira ho ng mga nabili. Yung mga iba po na pagpilian. Ayan. So, kailangan maging honest tayo. Napagpilian na po sila. So, yung iba po, nilalaban pa rin ng kaibigan natin dahil bawal ho sa amin maglaban. So, breed lang ho tayo mga ka-agri. Ito yung ating, kung if you remember po mga ka-agri, yung ating gray na may palong. So, pinutulan ko na po siya mga ka-agri dahil medyo, ano na ho, tawag dito, medyo, ano ho, para hindi naman lang mabigat sa ulo. Ayan. So, you will know. Ayan. Sweater gray ho yan. Sadya ho natin na pinapangit yung palong niya. Ayan. Tapos yung bulik natin na JM Fantastic. Ayan. Yung Yakuza natin. Ayan po. So kung inyong makikita sa mata, ayan, talagang ano ho ito, mabalasik. Yung isa natin na sweater ay sa di inaasahan, nabali ho yung pakpak nung Inispar natin. Ayan. So ito na ho yung mga pasibol natin. This is pang natin po ito, 7/8 po ito. Kapatid ho ng mga golden boy kanina. Yan. Pasibol na ho ito. At ito naman ay yung ating bagong material na mayahin. Ayan. Ano po? So, Gilmore po ito, mga ka-agri. Ayan. So, zoom natin. Ayan. Gilmore po yan mga ka-agri. Ano po? So, pang-infuse natin sa sweater doon sa golden boy natin. Ayan. At yung sa dulo, mga ka-agri, ayan. Golden boy po yon. So, hindi natin nalalapitan dahil pangalawang araw niya pa lang po sa cord. Kaya medyo, ayan, you will notice, mailap pa. Ayan. So, dito, ayan, meron tayong pabo dito sa gilid. At ito yung mga tira natin. Ayan. Yung iba po, nandoon sa kulungan. So, bali, sinadya ho natin talagang mag-control po ng production ngayon mga ka-agri. Siguro mga, ano lang po, yung mga pasibol natin dyan. Mga 30 mahigit po. Pero mostly, mas marami po yung mga babae dahil nagpa-seed poll po tayo. Ayan po, nagpa 7/8 tayo. Bali, apat na balik po. Ayan. So, ito naman, sweater din po ito. Bruce. Ayan po. Lugon po, Bruce Barnett po ito. Ayan. So, maraming maraming salamat mga ka-agri at nakapag-vlog huli tayo. So, napakatagal po. Pasensya po kung matagal na hindi nakapag-vlog si SirAgri dahil inasikaso muna natin yung bagong panganak na misis natin. Ayan. So, maraming maraming salamat mga ka-agri. Magbabalik tayo sa paunti-unti. Lilinisan natin dyan. Yung dating malinis na. Ayan. So, ayusin ulit natin mga ka-agri. Ano po? So, okay. Maraming salamat. Bye-bye.